Hello guys, good evening! So today's video guys, i-share ko sa inyo yung napakasarap na appetizer na gagawin natin for today. So bago ko i-share to sa inyo guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe kay Joemar Viloria Channel, please subscribe Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So intro, pasok! So, ayan na guys, yung ating gagawin na appetizer. Ayan. So, ayan guys, tatalupin natin para yan ang ating lulutuin na pang appetizers. Masarap kasi guys na gawing appetizers ang bawang kasi maganda ito para sa mga kinakain nating mga mantika, less cholesterol ika nga. So, ayan, naka-ready na ako guys, natalop ko na lahat. So, ayan, i-ano natin, i-fry natin into a golden brown. Pag nagka-golden brown na guys, ayan, so magluluto tayo ulit ng kanyang solusyon para mas masarap pa ang ating gagawing appetizer. So ayan, minekos-mekos ko na ang aking bawang hanggang sa maluto ito na at magiging golden brown. Kasi i-set aside natin mamaya yan at magluluto tayo ulit ng kanyang solusyon. Ayan, minekos-mekos ko na. Mekos-mekos na ang ating ano, hose, ang kanyang ano. So ayan guys, na golden brown ko na siya. So ayan, so hahanguin ko na siya, i-set aside natin muna. Ayan. So kukuha ko ng ano, mag-plating tayo para i-set aside natin ang ating nilutong bawang. So ayan, mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung mga ingredients na gagawin nating solution nitong ating appetizer na bawang. Ayan, pagod na ako nagsalita. <laughs> Ayan, so ayan, yung pinaglutuhan din natin, yan din ang ating gagawin na panglutuan ng ating solution. So ayan guys, maglalagay tayo guys ng cumin seeds. Ayan, isang kutsara. And next guys, maglalagay din tayo, mag-a-add din tayo ng coriander whole grain. Ayan, yan guys, yung ilalagay natin. Kahit kalahating kutsara lang yung ilalagay natin. Ayan, konti lang. Ayan, para pampabango. Mabango kasi yung coriander guys pagdating sa ating mga pagkain. At masarap din yan guys, take note sa ating ginagawang sinangag na kanin. Maganda. Ayan, maglalagay din tayo guys ng dry chili para masarap ang ating appetizer na bawang. And ayan, mag-a-add din tayo ng ano, pag naano natin yan, Mekos-mekos na, mekos-mekos muna natin yan bago natin i-add yung mga ibang ingredients. Ayan, maglalagay din tayo guys ng ating sugar. Ayan. 1 tablespoon lang guys ang ilalagay nating sugar. Ayan, as you can see. Ayan. And ayan, a-add din tayo guys ng vinegar. Ayan, apple cider ang gamit ko. Ayan, sa Artim ko na kinuha yung suka kasi wala akong available na suka dyan sa cabinet. So, yan. Yung sa ano na ako kumuha, Artim ko. Ayan, mag-a-add din tayo guys ng 1 tablespoon na iodized salt. Ayan, para mag-mix yung tamis at alat at ang bango ng ating nilagay na coriander at saka yung cumin seeds. Ayan. Ayan, maglalagay din tayo guys din ng powder black pepper. Ayan. And last but not the least, mag-a-add tayo guys ng konting betchin lang. Ayan. Konti lang. Ayan. So, yan, nailagay na natin yung mga ingredients na kailangan natin. Mekos-mekos na natin. So, kapag na-mekos-mekos na natin yan, ilalagay natin ulit yung isinet aside nating golden brown na garlic. So, dyan natin i-mekos-mekos yung ano natin kanina. Ayan. So, mekos-mekos, mekos-mekos. O ilalagay na natin yung ating golden brown na bawang para i-mekos-mekos natin dyan. Ayan. And mamaya, maglalagay lang tayo konti na honeybee para manamis-namis at medyo maangha-anghang ang ating appetizer na bawang. Ayan, napakasarap ito guys, gayahin ninyo. Maganda kasi ang kumain tayo ng bawang kahit isang cube lang ng bawang everyday kasi ang bawang, ayan, nag-a-add na ako guys ng konting ano lang, honeybee. Ayan, ang bawang kasi guys is antibacterial yan, maganda yan sa ating katawan. Hindi, huwag kayong mag-alala na pangpababa ng dugo, hindi. Maganda yan sa atin guys, kahit 1 cube lang ng bawang ang kakainin natin everyday. Ayan, napakaganda. So, ayan. Na ano ko na, oh, yan na, okay na daw, sabi ni host. Ayan, so magpe-plating na ako. Ayan, ang sarap yan guys, lalong-lalo na ihanda natin yan or kakainin natin yan pagkatapos natin kumain ng mga ganyan, mga pritong isda, pritong mga karne, ganyan, masarap yan. So, yan na ang ating appetizer guys, nakapag ano na ako, plating na, ayan. And next guys, ilalagay ko na sa ating malinis na jar. Ayan, as you can see. Ayan. So, ayan. So, every meal ko, kakain lang ako ng isang cube, okay na. So, pang ano na siguro.
Yeah!